Muli nating pasalubungan ng palakpakan ang aking anak, si Vanessa Romero.
Siya. Siya yung anak ni William. Parang mangyayaring anak ni William yan, kaibigan ni Elias yan.
Ako na lang! Hindi! Mo! Hindi! Ako na lang patayin ko!
Hindi ko rin alam kung anong palabas ni William.
Anak, ngumiti ka. Kaharap mo ang pinakamakapangyarihan na tao sa buong Pilipinas.
Ito po ang aking unika iha, the first daughter, Vanessa Romero.
Magandang gabi po sa inyo lahat.
Ano, nakuha mo na.
Mm-hmm.
Hati na tayo ngayon.
Huwag kang makulit.
Sige na, nagugutom na ako eh. Sige na.
Hindi na, doon na, kain na tayo.
Ha? Akin na.
Ate, paano nga ako? <clears throat> Ito ang ano to.
Ay, salamat. Ay, gutom na ako.
Sarap.
Salamat, ate.
Yan, park mo dun sa... Oh.
Ay, Oka. 800 ang iti-take home. <laughs> Tapos labas na dito yung 1-2 na boundary para kay Belen.
Ah, di ba? Alam mo sa tingin ko, itong bata na to yung swerte.
Ah. Lucky charm.
Lucky charm. Salamat ha, sinamahan mo kami ha.
Opo, gusto niyo po, samahan ko pa po kayo araw-araw eh, para po mas araw-araw po magkita niyo. Gusto niyo po, doon ako tumira sa bahay niyo.
Ayun lang, hindi ka tatantanan itong batang to.
Ayun nga eh. Naramdaman ko nga.
Ay, parang nagugutom ako. Nagugutom ka, no? Oo, no?
Mukhang masarap yun ah.
Ito to. Show me muna tayo.
Halika, halika, halika.
Tara. Dahan-dahan, ah. Tara na. Kain na tayo dito. Di ba nagugutom ka kanina pa? O, tara na, tara na. Tara na. Ano ka ba? Bakit?
Paulo!
Ay.
Ilang araw ka na namin hinahanap, ah! Dito ka lang pa. Halika dito!
Sir, saglit lang!
Ay, sandali lang naman.
Ma'am!
Nasasaktan yung bata.
Sino ba kayo?
Saglit lang!
Di naman namin kayo kilala.
Yung bata, nasasaktan eh.
Hindi, ma'am kasi nung isang araw, sa jeep nakatulog yung bata na yan. Eh, ang totoo, ihahatid namin siya sa inyo. Eh, ang sabi niya, ayaw daw niya eh.
Ayaw niya daw umuwi kasi sinasaktan niyo daw siya. Eh, napansin ko, ang daming pasa tsaka sugat. Maawa naman kayo.
Tsaka yung ganyang edad, dapat nag-aaral yan eh.
Oh.
Pinagtatrabaho niyo eh.
Sino nga kasi itong batang to? Yung mga sugat na yan, tsaka mga pasa na yan. Dahil yan nakikipag-away yan sa mga batang kalye. Tsaka kailangan niyang magtrabaho dahil hirap kami sa buhay. Teka, bakit ba ako nagpapaliwanag? Sino ba kayo, ha?
Eh, ma'am, mamalasakit lang naman kami. Kahit di namin siya kaano-ano.
Tsaka alam kong malupit ang mundo para sa ating mga mahihirap, pero wag niyo naman idamay yung bata. Masama ng ugali niyo. Maawa naman kung wala kayong puso.
Ay! Dami niyo sa sata! Gusto niyo pa pulis ko kaya?
Sir,
Tama!
Yes!
ma'am.
Siguro talagang kinidnap niyo yung anak namin, no? Dahil di naman namin kayo kilala, eh. Tapos kasama niyo yung anak ko?
Hindi namin...
Ha?
Hindi ah!
Wag po!
Ipapapulis ko na kayo, eh!
Mababait po sila sa akin. Pinibilan po po nila ako ng damit tsaka pinapakain.
Sabi mo damit-damit pa
Hoy!
Sir, saglit lang!
pinapakain!
Ano ka ba?
Alam mo, huwag kayong makialam sa problema namin, pamilya, ha? Siguro talagang kinidnap niyo sila, no? Tawagin mo na nga yung pulis!
Wag po, wag po. Uwi na po tayo. Tara na po.
Ah!
Tara na po. Umuwi na po tayo.
Sabi na kayo!
Wag po.
Ganito!
Tara na po.
Dahan-dahan kasi! Mukha yung bata! Ngala ka dyan.
Nice to meet you, ma'am. Thank you po. Nice meeting you. You're so pretty.
Pare, remember nung pareho tayong pulis, may naikwento ko sa iyong madre.
Yung kursunada mo?
<laughs> Sister Grace. Yan si Vanessa. Yung anak ko sa madre.
Demonyo ka talaga. Pero kung totoong anak mo nga yan, paano mo nakuha ang loob niya ni kaibigan ni Elias yan? Akala ko nga patay na yung babaeng yun eh.